Ang sobrang init ngayon guys. Lalabas tayo at lilinisin natin yung filter tubig natin. So, buksan natin yung ating gate. So, dito yung aming water tank. Ito guys. Yung water tank. So, every week, binubuksan ko to para linisin. Ouch! Kasi, dalawang ikot ganyan. Mas sobrang dumi niya guys. Ito. Last week lang nilinis ko to. Ay, medyo puti-puti pa siya kasi bago pa lang yan. Nasa una pa lang siya guys. Maya-maya, lalabas na yung dumi. I-spray natin sa ating mga halaman kasi sayang naman guys yung tubig, di ba? Ang sobrang init dito. Ayan. Dito yung labas namin guys. So, tignan nyo yung tubig guys, oh, di ba? Nagbabago na yung kulay niya. Ayan. Naging medyo yellow-yellow na siya guys. Tapos magiging brown na siya. Ayan. Kita nyo guys? Ayan. Isang linggo lang to guys. Pag hindi nalinisan, grabe. Kasi minsan guys, wala akong time para ano, linisin yung filter na to. Isipin mo yan guys. Ang dumi. Kapag 2 weeks guys, hindi ko nalinisan, oh my God. Grabe guys, ang itim ng tubig na to. Ayan, linisin natin. Kasi mapupunta yan sa loob guys. May filter naman, pero kahit na may filter guys sa loob, eh kapag ganito naman yung sumasama sa tubig, di ba? Parang kalawang. Ay, ang dumi-dumi guys. Ayan. Linisin natin ang filter. Ayan guys, oh. Maiksi lang kasi yung hose guys, kaya hindi ko mailagay dun sa kabilang mga kahuyan namin, oh. Doon ko sana ilagay yung tubig, sayang kasi. Ano, dyan na lang guys. Ayan. Ito na sa carpet grass. Ang init. My God. <clears throat> Na dumaan na sasakyan. Ayan yung ano, pagre-readingan ng tubig guys. So, medyo lumilinaw na siya guys, oh. Antayin natin luminaw pa siya ng luminaw.
Ayan. Kapag 2 weeks guys or 3 weeks guys, ang tagal bago maging linaw yung kanyang tubig. Kasi super dumi na eh. Diba? Ayan, malapit na. May mga puno. Minsan guys, may pumapasok na ahas dito sa amin. Kasi sa likuran ng bahay namin guys ay gubat. Daming punong kahoy. So ayan na guys, medyo lumilinaw na yung ating tubig. Kunti na lang guys. Ayan. Parang ihi. Ayan oh. Ayan, pagod na yung kamay ko guys. Okay, lumilinaw na siya guys. So, yun lang guys. Thank you for watching. See you in the next video. Bye-bye.